Hi guys.
Hi guys, good morning. So, we're here today para ipakita sa inyo. Bumili kasi si Sheila ng ear piercing gun. So, ito yung mga inclusion na kasama.
Masakit kaya yan?
So, itatry natin sa kanya kasi gusto niya. Ito yung pen to mark yung ano kung saan bubutasin yung part ng tenga. So, syempre, sanitize muna natin yung gagamitin natin yung ears.
Mga gagamitin.
So, ayan, nilagay na natin itong ano.
Nga pala, included nga pala to sa binili ko sa Lazada.
So, ito yan, i-ano natin, alcohol natin.
Ang kasama to sa package, ito 95 pieces na ears, stud earring, tsaka itong gun.
So,
May kasama pang pen and with case pa siya, oh. Meron pa siyang pasalamin. O, diba, bongga.
saan ba bubutasin?
Good luck. Siyempre yung pangalawa na tugma lang at may space kung sakali magmalaki akong ikaw.
Sa pangalawa. Yan, okay na ba yan?
Let me see.
Yan.
Yan. Okay. Okay na yan. Okay yung spacing.
Okay na yan.
Guys, kaya binibidyo ko to just in case kung ano man <laughs> mangyari sa akin. May ebidensya tayo. <laughs> Yun ang purpose talaga nito. <laughs> Hindi pagbablog. Okay, guys.
So, ay, ano pala, yung gun, paano siya gamitin? So, first, ipupull mo yung ano, yung lever. So, ito yung pinaka-trigger. So, tsaka mo ilo-load yung ear stud.
Oh my God.
So, yan.
Masakit ba yan?
Pag naka-load na siya ng ganyan, half press lang siya.
Para pa-target yung position.
Half press lang. Uy, papakita ko half press. So, sample natin.
Ayan.
Halimbawa, ito yung ano, ito yung tenga.
Sige, demo.
So, ipapasok natin dito, in between. Half press natin siya para maipit. And then, kapag ka naka-position na, tsaka natin.
Oh!
Yan.
<laughs>
So, yan. Bound na siya.
Shucks.
So, sige, i-actual ano na natin.
Oh my God. Sure ka na ba dyan?
<laughs>
<laughs> Hindi pa ako sure. Lagyan ko na siya ng hikaw para meron ng pattern. Pero okay lang ba yung space? Tingnan ko. Ay! Make sure naglinis kayo ng tenga, pero ako hindi pa. Kaya good luck. Para hindi ko gano'n marinig.
May,
Ah! Ay! Sandali lang. Titingnan ko muna yung posisyon. Okay lang ba? Okay. Oh my God! Ah! Baka tamaan yung hikaw ko.
Oh!
Ano? Ano sabi mo?
Guys, masakit siya. In fairness. Oh! Pero tawag dyan, tiis ganda for the...
Ay, sorry.
Ayaw.
Ay, so, perfect shot.
Ay! Perfect shot siya, in fairness. Thank you, Daddy. But there's more. Siyempre, hindi pwede isa lang, di ba?
Ano ba yan?
Kailangan dalawa.
Adik naman.
Kailangan pantay. Susunod niya sa pusod na. Pero hindi pala pwede kasi apurada ako doon.
So, ano masabi mo? Masakit totoo, masakit ba?
So far, Hindi tolerable yung pain. Doon ka lang magugulat sa yung bumaril. Pero totally wala naman. Wala naman pain. Parang kagat lang ng langgam. Kaya ma-addict ka. Oh my God. Uy! Pwede ba ay, hindi dyan, Daddy, sa kabila.
Hindi, lalagyan ko ng ano.